Dito na kami sa Cainta Volleygolf. Ayan o, yung golf. Yan pala tandaan. Ayan, dito na kami. May McDo na rito at saka Jollibee. <laughs> Ayan, go na. Here we are na sa lugar kung saan kami nakatira noon. <laughs> At dito ay madamo pa. Ngayon, mga building na. Ayan o, mga ano pa rito. Talahiban. Oh, may ano na. Nagamit na yung ano nila. Ang gate nila nagagamit na, dati wala pa. Nakatingga pa yan. Sa 4 kami nakatira. <laughs> Barangay NB San Juan. Valley Mansion, Maarva. Valley View. Ang mga subdivision rin. Mga pabrika yata itong iba't mga babae, di ba yun? Taas. Mga part, ha? Kaya nga eh, palaki ng palaking building na rito. No? Ang laki ng pagbabago ang lugar na to, mataong lugar na. Oh. May bago ng usib rito. Palapit na ng palapit yung mga tawag doon, tindahan. Mga sikat na mga ba, alam ko yun, hindi maabig ka sa dila ko. Just like Usib, yun, may ibang tawag yan. Apple Village. Malapit na kami. Ayan, papasok na kami guys sa my birthday. <laughs> Ate Gaga. <laughs> Lamanay. Yung daanan nilang makipot. Ano kasi ito, pabrika yata ito kabilaan eh. Pader. Kabilaang pader pabrika.
Piso.
Papasok tayo, guys. Ito na kami sa court. Court. <laughs> Oo nga. Ganun yung sabi ni ano, tayo dito. <gasps> Shh, baby. <laughs> Hindi na maiwasan ang kipot ng daan. This way, makipot. Makipot ang daan. Diba? Dikit-dikit yung mga ano. Kasi nga, ano lang yata dito, mga rights of ways lang. Pero ang dami ng residente. Kaya pag ito'y ilipat, dami. Maraming family, halos dikit-dikit, may mga kanya-kanyang bahay. Malapit na talaga, guys. Oh, ayan na, nag-aabang. <laughs> Happy birthday. Asan ang birthday celebrant? Saan? <laughs> Pa-parking. Dito daw kami mag-parking sa likod. Ayan. Oo nga, maluwag-luwag dito. Ay. Yan daw, aray ko.
Abot ba dyan?
Happy birthday! <laughs> Andito yung...
Magpa-partner pa.
Ah, sige, sige. <laughs> Andoon yung birthday celebrant, busy. Here we are. Wow, ano yan ay?
Ano eh?
<laughs> Nadatnan namin, panghimagas. <laughs> Sunog na yan. <laughs> Kala ko nag-umpisa ka na. <laughs> Hindi pa. Busy mang birthday celebrant ay.
Ano eh, nandun, no?